Hello everyone, lalong-lalo na sa mga bagong creator dyan. Kapag may ganito po sa inyong tools ay napaka-importante po yan ng moderation assist. Kasi guys, yan po ang makatulong po ito para maging malinis ang ating account at para maging ligtas po ang ating account. Kaya po dapat na din po kayo mag-set up kapag hindi po kayo marunong, simple lang po. Tignan niyo po ito ng mabuti. Pumunta po tayo sa ating account at professional dashboard at sa ating tools at sa ating moderation assist. Ayan po, makita kayong add. Pindutin niyo po yan. Ito po yung laman. Nakaset up na po ako. Yan po. Katulad po nito yung link ng comments. Ayan po, kapag may nag-comment sa atin na hindi natin kaaya-aya ay mas spam po yan. Kaya malaking tulong po talaga sa atin para maging ligtas ang ating account. Sana po matutunan kayo sa aking munting